Tara mga kaibigan, samahan niyo ako sa pag-asinta. Unang, uh, unang subok ko sa pag-asinta mga kaibigan. Uh, D I Y lang para mas makatipid tayo. <laughs> At ito nga pala yung uh, bahay na binigay sa akin ng aking kapatid, ng, at, uh, ng aking ate. Uh, mega mega shoutout at Ate Darlene, at saka syempre ang space na uh, pasalamat ko na rin sa aking mga magulang at binigyan ako ng space dito sa uh, para mapatayo ng bahay na to. So ito mga kaibigan, uh, inumpisan ko na rin sa pag-asin, uh, paghuhukay para lalagyan ng uh, itong hollow block, paglalagyan ng asinta. Yung mga hukay ko mga kaibigan ay nilagyan ko siya ng uh, graba sa ilalim. At nilagyan ko din ng hinalong semento. Kada butas ng hollow block mga kaibigan, nilalagyan ko din siya ng semento para mas lalong tumibay para sa akin. Hindi ko alam, alam, alam mga kaibigan kung ganito ba ang ginagawa talaga ng mga uh, nag-aasinta. Pero para sa akin mga kaibigan, pinuno ko na lang para sure na mas matibay. At ito na mga kaibigan, pagkalipas ng isang taon, nakatapos din ako ng isang linya. At kung napapansin niyo mga kaibigan, may bakal din akong pinatong dyan mga kaibigan, dagdag pampatibay. At ang bakal na mga kaibigan ay nakatali sa alambre. Huwag natin basta-basta hayaang nakapatong lang. At dahil sa first time ko nga lang gumawa nito, ako'y natutuwa sa kinalabasan ng aking ginagawa, ng aming ginagawa kasama ng aking asawa. At ang malakas kong asawa. <laughs> Ang matipuno ko asawa. Ayan mga kaibigan, yung makikita nyo yung lupang yan mga kaibigan, uh, isa yan sa flooringan ko mga kaibigan. Tatambakan pa namin. Yan, may mga sukat tayo yan. Diyan ko nilabel ang nilagay nating uh, mga pader. At dahil nakatapos kami sa isang linya sa pag-asinta kasama ng aking asawa, ay maghahalo ulit ako para doon sa uh, kabilang linya na naman para sa pag-asinta. At muli mga kaibigan, maraming maraming salamat ulit sa inyong panonood sa aking mga munting video na aking binabahagi. God bless po sa lahat.